Lawak ng palayan dito mga Ka-Tyan, oh. Dati palang palayan. Wala nang nakakapagtanim. Yan, nandun sila kita. Ibabalik natin yung sigla ng palayan.
Yan. Mm. Yan na si Ka-Tyan. Nagbubuhat ng malaking kahoy. Yan. Bigat niyan kasi malaki. Tara, sundan natin siya. Subscribe sa mga nanonood dyan. Kay Ka-Tyan. Yan, hindi si Ka-Tyan, hindi nabibigatan.
Na. Binaba na nga ni Ka-Tyan.
Tinulungan ako ni Kititan magpasan ng kawayan. Grabe ang laki ng kawayan daw. Para hindi na ako bumili ng P V C para sa ating overflow pipe at saka drain pipe. Yan ang ating gagawin. At hindi lang basta-basta mga ka-Tyan yung trabaho ng magiging magsasaka. Kailangan talaga ng sipag at tiyaga. Wow, ang lalim oh.
Ito. Hmm.
Yun si Kapugi. Nagtatagaytay. Nagagawa ng pilapil. Medyo maha taas-taas na rin pilapil. Malayo. Malayo-layo na.
Eh, dajid, dadong ito. Ito na aking kuanan, kuanan, butangin.
Parang kaya ni Pariruhat na. Para naman dito ira. Pilapilaka. Yan nagsiring nga niya. Ano, yan na. Ah, mga ano, mga pilaka. Ito na mga ka-Tyan, no? Gagawin natin tong drain pipe at saka overflow pipe. Ayan, binutas ko na. Yan mga ka-Tyan. Para lalagyan natin ng overflow at saka drain pipe. Kawayan na malaki na yung ginamit natin para hindi na tayo bibili ng P V C na D four. Yan na yung magiging ano natin, overflow at saka drain pipe para doon sa ano natin, ginawang pilapil. Yan. Yan. Yan yung ano natin magiging subject.
Ito mga kachan. Yan o, ang lalim na ng tubig oh. Ang lalim na. Ito yung magiging ano natin, drain mag, pag nagbabawas ng tubig. Di ba? Di ba? Meron na tayong pag nagpapa ano tayo, nagpapatuyo, meron na tayo diyan daanan. Pero dito, lalagyan natin ng screen para kung sakaling may isda na, hindi sila makakalisod. Oo. Di ba? Meron na tayong drainage. Yan, ito mga kachan. Yan oh. Meron na tayong drainage. Tapos pag mataas na yung pilapil natin, gagawa naman tayo ng overflow. Ayan oh. Medyo mataas na ang tubig agad oh. Ayan oh, matubig na. Meron na tayong isa. At gagawin pa natin itong isa. Ito.
Yan. Ayan mga ka-Tyan, nakagawa na ako ng pangilalim na drainage. Ayan. Ayan, pangilalim na drainage yan mga ka-Tyan. Tapos apat ang nilagay ko. Apat na pangilalim. Hindi sila pantay-pantay para yung level ng tubig. Ayan. Ito. Drainage na rin yan. Ayan, ganun din dito. Ayan o. Pagawa na tayo ng drainage. Malakas. Ayan o. Hindi na tayo bumili ng tubo mga ka-Tyan. Kumuha na lang tayo ng malaking kawayan at binutas natin yung buko. Yun na yung ginawa nating drainage pipe. At pag tumaas na to ng gagawa naman tayo ng overflow. Overflow pipe mga ka-Tyan. Ayan o. Ang linaw ng tubig dito kasi yung tubig na pinanggagalingan dito mga ka-Tyan, galing to sa ano, bukal. Bukal oh. Tingnan nyo. Ang linaw. Ayan.
Kaya kunting rehabilitation lang gagawin natin. Meron na tayong reserve water na pagkukuhaan. Tiyaga-tiyaga lang mga Ka-Tyan. Kahit medyo nakakapagod ang trabaho. Pag buhay magsasaka, kailangan ng sipag at tiyaga.
Pangat mo. Sige ko na kaya.
Hmm, mati kay niyan, bagay ito ang simento.
Ayos to kung may kuwan, Mildapis.
At hindi ka na ni Milda Bisla.
Hmm, Jin.
Ba, di ra ko kung.